Ang ganda! Beautiful! Hey, what's happening in this country? You know me? Jimmy Saints. Hi everyone! Jimmy Saints at your service center. Kamusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan kasama ng inyong mga mahal sa buhay. Lagi pong stay safe and healthy at maging matibay at matatag sa lahat ng pagkakataon. Ngayon po ako ay nandito sa Birds in Hand, dito po sa Woodside, Australia South. Dito po ako, kaya po ako nandito para alamin ang sistema ng paggawa ng kanilang masasarap na wine, red wine, white wine. Meron tinatawag na is lahat ng klaseng wine ginagawa po dito. Kung makikita nyo, nasa likuran ko, ito po yung mga vines. Makikita nyo, walang dahon kasi po winter. Kaya makikita nyo, natutulog lang po sila. At pagdating naman noon ng summer, siyempre, dyan na po unti-unti maglalabasan na yung mga dahon nila, magiging green na yan. Aba, pag nakita nyo po yon, matutuwa po kayo dahil berdeng-berde po ito. Lahat yan, itong kapaligiran na ito, berde, at makikita nyo na yung mga lalabas na bunga doon sa mga dahon na yon. At doon po nila kinukuha ang gagawing wine. At ako po ay papasok mamaya ron para alamin kung ano po yung mga nasa loob. Hahanap po ako ng kasanggat, kaibigan, para matanong natin. Opo. So, sundan niyo po ako. See you at the lobby.
So itong block na to, ito yung white wine, Sauvignon Blanc. Hanggang merong yung posteng malaki, yung square na yung brown na post.
Ayan po, napaliwanag po ni manager na ito po ang block na to. Ito po ang mga kinukuha dito, ang nakatanim dito. Puro white wine. Yan, kung makikita nyo. Yan po, ayan, ayan, white wine. Ayan. Saka doon sa lugar doon, yung lugar na yun na yun. Ayan. Gagawin po kami, sundan nyo kami ha.
Marami naman yan.
So, mga grain kasi yan, eh, pag naha-harvest yung mga trigo, yung dyan nila in-store.
Oh, trigo.
Nung hindi pa panahon. Tapos, yun nga, nung nabilihan, gawa na lang nila. Ano na lang display. Greenhouse.
Ito po itong lugar na to. Hindi po ito talaga ano, ganito pa.
Hindi vineyard.
Ito eh, pastura nung araw. Kumbaga dito nagpapastor yung mga baka, farmers.
Mga baka, cow farmers, mga sheep farmers. So, kaya yan, dyan nila ini-store yung mga trigo, mga pakain, mga ano pakain nila.
Trigo, pagkain. Ayan, ito kung makita nyo, itong nakikita nyo, diyan ho nakalagay yung mga pagkain ng mga baka.
Silo, yung silo.
Pagkain. Ayan.
So, galing sa harvester, darating dito, ito timbangan yan. Weighing scale yan. Nandito yung read out ng scale kung gaano kabigat yung harvest. Tapos ipo-forklift namin, mahuhulog dito.
Iuhulog dyan.
So,
Ito po yung pinapaliwanag ni manager na yung mga naha-harvest, tinitimbang po dito.
timbangan yan.
Ito, tingnan mo. Dito tinitimbang. Pagkatapos, ayan po.
So, wala dito dahil computer.
Titimbangin po dito.
May computer dito, mariread out kung anong bigat ng ano.
Yan. Computer, mababasa yung po ilang kilo, kung ilang gram, o lahat. At saka ito po, pakita ko sa inyo.
Hopper ang tawag niya. Hopper.
Ayan po. Diyan po hinuhulog yung mga hinarvest dito.
Grapes niya.
Oo, dito. Ayan po. Umiikot po yan. Gagrind nila yan dyan hanggang doon. Makapasok doon.
Kaya niya magkarga ng 20 tons dyan. 20 tons.
Oh, ayan po. Mga 20 tons. Kaya po ikarga dito.
Tapos iikot to, pupunta tayo doon mamaya sa baba. Iikot to, babagsak doon sa sorter na tinatawag na machine. Yung machine magsusort, yung mga dahon, sanga, maghihiwalay sila.
Ayun. Oh, meron na segregate.
Masesegregate.
Ayun.
And then ang papasok na lang doon sa mass pump, sinasabing mass pump, yung pinaka-berry na lang na grapes.
Very, pinaka ano.
Yun na yung itutulak niya doon sa press. Malaking, napakalaking press.
Ayun.
Kaya 20 tons yung press.
Ayan, ang tagal po ng proseso ng paggawa ng wine. Kasi oh, hindi ho ba siya, <laughs> ang daming dinadaanan eh. Kaya papasok ko kami mamaya para ipakita sa inyo kung saan po yung hinulog dito.
At aabangan namin doon, pati yung mga dahon-dahon doon, nakukusang segregation.
Segregate.
Naghiwa-hiwalay yung mga hindi kailangan. Opo. Sige po, sundan nyo kami.
Yeah, receiving area, loading, unloading, atras dito ang semi-trailer, ilo-load namin or unload kung anong work, scope. And then, yeah, yan ang bottling line. Magpapasok tayo dyan mamaya. Ayan yung warehouse, yan yung kaharian ko.
Ayan. Ayan. Yan dito yung mga ano, yung mga truck dito pumaparada para i-receive yung kanilang mga ano, lahat na manggagaling doon sa ano. Mamaya papasok po kami doon sa loob mismo.
So ito ngayon, nakaset up, nag-aantay kami ng tanker.
Tanker.
Magre-receive kami ng wine. So, hindi ko alam kung anong oras darating.
Oo.
Pero yung isa umalis na kanina. So may tatlong tanker kami.
Darating.
So, etong wine na to, Sauvignon Blanc.
Sabihin yun.
Sauvignon.
Sabihin yun.
I-blend namin yan para sa ano, para sa red wine.
Yun.
White wine. White wine.
White wine. Sauvignon. Wine.
So, pasok tayo sa ano, yan ang cellar.
Ito yung tinatawag nilang cellar. Ito po, itong loob na ito. Papasukin po namin. Sige po, sundan nyo kami.
So, eto, meron siya Shiraz.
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 Oh, Shiraz.
So, nasa mga 30,000 liter yun, 45,000 liter.
Oh.
So, tank capacity pag puno, 45.
Ito po, pag capacity niya, puno, ito po yung Shiraz.
Shiraz din to.
Shiraz, Shiraz din.
Ang code namin, SC, Shiraz yan. So, red.
SC. Ito po yung laman nito, yung Shiraz, red wine. Yun, oh. Oh. Diyan po nanggagaling. Dito, ang ano nito, tumatagal pa ng ano yan.
2022 ang vintage niya. So, ang hinarvest namin siya ng 2022.
Harvest 2022.
So,
Isipin nyo, ilang taon, no? 2023 ngayon. Pero ito ang laman niya, no?
So, iaano namin yan, baka ibabarrel namin. So, depende sa winemaker kung ano yung decision na gagawin nila. So, good for your heart.
Shiraz. Good for the heart.
Shiraz, Sauvignon Blanc, so may white wine yan.
Oh. White wine.
So, galing yung tanker, kasi nakakonect yung hose niya dyan sa labas. Ito yung magre-receive ng ano ng tanker. So, pupunuin namin yan and then lumipat yan doon sa kabila kung nasaan yung warehouse.
Ito, kung makikita nyo, itong mga hose na to, may mga kanya-kanyang ano yan, na papasok sa kanila tank.
Receiving galing sa hapon.
Yan naman.
White. White.
White?
Oh, Sauvignon Blanc.
Oh, ito naman, white wine.
New Triple J News. Casual employees working regular hours will be given a new pathway to becoming permanent under legislation to be introduced to federal parliament later this year.
Ayan. Ayan, white wine naman.
The bill will seek to simplify a definition of what casual work actually is.
Nakita nyo, oh, white wine, oh. Pero pinoproseso pa yan.
Job have regular hours can access the benefits of sick leave and job
Medyo malabo pa, no?
Process pa yan, filter.
security. Workplace Relations Minister Tony Burke says no one will be
May mga ilang stages pa ng filtering yan.
Para mag-clear po ito, mga ilang stages pa.
forced to convert to a permanent
Kumbaga yan, galing sa piga, yan na yung ano niya. Kasi yung lasa pa lang, parang dry na siya eh.
Pinagpigaan. Oh, ito.
So, parang dry na.
Ito yung pinagpigaan. Oh.
Wala nang tamis.
Oh, wala.
An infectious diseases expert has joined calls for Australia to ease its immigration rules on people living with HIV.
Wala nang tamis.
Wala nang tamis.
Australia is one of around 40 countries with visa restrictions on those who test positive because of the cost of treating the virus exceeding thresholds.
Talagang ano eh. Iba talaga. Oh. Tsaka malamig. Malamig po. Malamig. Bukod sa malamig ang panahon, malamig pa rin oh, yung wine.
University of New South Wales Adjunct Professor Bill Bowtell reckons Australia is lagging behind.
<laughs> Galing. Very good.
So, dito ang press namin.
Andrew Giles agrees.
Yan.
Yan, dito pinipress, oh. Kung nakita nyo.
Ang old-fashioned way, Kuya Jim, di ba, inaapakan?
Oo.
Health Minister
Wala nang <laughs>
Inaapakan. Yung kagaya nung palay, di ba? Pag inarbis yung palay, ginaganya para bumagsak yung mga
legislation it passed last year to raise the age of criminal
Ang dating
palay.
responsibility for felonies
winemaking din, di ba, nilalagay nila sa ano, tapos inaapakan.
Oo.
The Minister for
So, hindi na kaya ngayon yan.
Inaapakan para
Communities, Kate Wood, says
Tonelada na yan.
ito na.
the government is working towards a stronger focus on early
Dalawa yung press namin.
Yan na po.
intervention to break the cycle of incarceration.
Automatic na po yan.
So,
Dito po yung naghiwa-hiwalay na po yung mga dapat maghiwalay. Yung dahon.
wala dito yung sorter. Ito yung hopper. Diyan ka lang, Kuya Jim, diyan ka lang. So, yan yung hopper na pinakita ko sa ito lang, Kuya Jim. So, ito yung pangalawang press. 18 tons.
Ito yung pangalawang press. 18 tons naman ang kaya. Ayan. Bali dalawa sila. Medyo maliit ng konti kasi kaysa sa una.
Nasa mga 18 tons, ipinupush namin 19 pero hindi na masyado ano dahil.
Hanggang 18 lang.
So pagka-press, pareho lang yan siya.
Pagka-press, ang yung piniga na wine, nandito na. So, pag tinikman mo tong piniga na to, matamis pa sa asukal. So, ito.
Matamis pa.
So, connect sa isa sa mga pump. Meron kaming mga pump. Kukonect yun sa pump. And then yung pump kung anong tangke ang gusto ng.
Yun, pupunuin yun.
So, yan.
Ayan, yan po yung isang press nila.
So, dito mga holding tanks na lang yan. So, hindi na masyadong interesting.
Ito yung mga holding tank, storage tank.
Storage. Storage tank po.
Ayan, yan na po. Yung kung anong dami yan, storage tank na po ang tawag yan.
So, eto, tinatawag namin fermenter. Open yan, open sa taas.
Okay.
So, dyan yung mga red wine. Kadalasan mga red, o hindi kadalasan, lahat ng red wine namin dyan. Bakit nagiging pula ang wine? Kasi ang juice naman is hindi naman pula. So, ang ginagawa ng red wine, kaya nagiging pula, binababad siya sa skin,
Sa balat.
sa balat. So, ibababad namin yan dyan. So, tinatawag namin pump over. So, habang pinapump over, pinaprocess nila yung sugar hanggang sa yung sinasabi na naman dry.
Mag-normalize.
Mag-dry.
Oh.
Oo. So,
Mawala yung tamis.
pag tumagal na siya, mga 2 weeks, 3 weeks, nagiging red na yung juice. Kaya nagiging red wine. So, yan ang proseso.
2 to 3 weeks. Pag na matagal na po yan, nagko-color red na talaga. Wine na wine na ang kulay.
Tapos pagdating ng sinasabing residual sugar niya, nag-zero na, nag-dry na, yun na yung ang sasabihin na ng winemaker, pipigain na yon, balik na naman siya sa press, pipigain, siyempre red na yung wine. Hindi na siya yung kagaya ng mga white wine. Diretso na yan sa barrel, hindi didiretso sa tangke. So, ilalagay sa barrel and then i-store na yan for 2 years.
Meron pang tinatawag silang pag nanggaling na dito, may tinatawag silang to return to sender. <laughs> Doon bumabalik para doon na ho talaga nga papunta no sa ano yon, sa barrel.
Sa barrel na yan.
Opo. O, sige po, at lalakad po kami.
Tapos from barrel, 2 years, punta tayo sa bottling line. Kung anong tangke yung kailangan ibabottle, meron na naman siyang hook na hose, pump. Lalabas na dyan yung mga pipes na yan. Yan dalawang pipe na yan. Itong dalawang pipe na to. Galing to doon sa cellar. So, depende kung ano yung ibabottle nila, Sauvignon Blanc, o kung ano yung ibabottle. Hihigupin ng pump ng machine. Lahat ng umaandar. Itong conveyor, maandar yan. So, empty bottle. Empty bottle ilalagay dito.
Pupuno to, mapupuno ng bottle. At saka maingay dito pag bottling.
Maingay, de, kalampakan ng
Maingay. So, kailangan ng mga
Oh.
safety ano natin.
Ayan o, ayan baba.
So, tatakbo yan doon.
Nagbabangga-bangga eh. Dito po.
Tatakbo yan dito.
So medyo maingay po. Pag kayo dito, kailangan meron kayong nakalagay sa tenga.
Earplug.
Kasi maingay yun, nagtatama-tama yung bote.
At saka yung machine din dito.
Yung masin, yung under ng masin, tsaka ingay ng botelya, napakaingay. Opo, sige po, punta kami ron.
So, diyan ang filler. Iikot yan. So, everything operational, iikot yan. Ito yung maglilinis ng bote. Pagkapasok niya doon, i-sterilize niya. Babaliktad yung bote. I-sterilize, o nitrogen ang tawag niyan. Nitrogen sterilization.
Nitrogen.
Dry, hindi po pwede basa.
Oo, kailangan tuyong-tuyo yung mga botelya.
Oh, so iikot dito. Ito na yung filler head, sinasabi. So ipapasok niyan yung bote, bawat isang filler head na yan. And then calibrated yan into 759.
Wala namang ano, nababasag nagkaano, meron din.
Meron, meron. Makina kasi, so pag nag-operation, tapos may nangyayari, may emergency ano na lang tayo. Stop. Emergency stop, and then if i-fix nila yung problem, and then tuloy.
Ayun.
So yan.
Mag-i-stop agad. Ayun po, kung yung makita nyo po yung emergency stop, yung kulay pula, ayan o, kung makikita nyo, ayan, eh, nasa gilid.
Emergency stop.
Pag may naging problema po, emergency stop yung pula. Opo.
So filler, and then caps, yung takip. Diyan na magtatakip, dito magtatakip.
Yung mga tapon.
Hindi, yung takip, yung ano, caps niya.
Oo. Ah, okay.
So, yung magtatakip dito, and then tatakbo dito, walang label.
Wala.
Wala pang label. Ito yung labeling machine.
Ayan, takbo sila dito, walang level.
Ito yung labeling machine.
Ito na yung mga level.
Oh. So, the last bottling na ginawa namin is Sauvignon Blanc.
Oo.
So, eto, calibrated din yan na yung bote. Yung bote,
Ito po yung ano nila, last time na ginawa nila, ayan o.
labelan ang tawag.
Sauvignon Blanc. Ayan, yan po yung level.
So, label yan, ingay din yan. And then, may two crew dito, may dalawang tao dito. So, packaging.
Packaging.
So, dito, ganyan, kunwari Sauvignon Blanc. So, magbabox sila dito. Kasi andito na yung finish na wine. So, ilalagay nila 6-pack, sarado, and then ipupush dito. Ito yung magte-tape.
Yan na yun, ite-tape na dyan.
So, magte-tape dito, maingay.
Ayun, tatakbo yun doon para paglabas niya, nakatape na.
Maingay din. Nakatape na.
Bottled na.
Na ano.
So, papasok dito, and then ito yung mag-ano namin, yung mag-code ng print sa kilid ng karton. Ito yung magpiprint sa kilid ng karton.
Ayun.
Okay, so.
Magpiprint to nun sa box. Ito po. Ito yung magpiprint.
And then merong
Printer nila, printer.
taong isa dito, nandito yung pallet, may isang tao na magkakamada.
Kakarga.
Kaya kakamada na niya, parang ganyan. So yan, hindi siya full pallet.
Ayun.
So pag napuno na yung pallet, lagay dito.
Titimbangin.
Hindi, yung wrapper.
Ang wrapper.
Oh, ito na yung magra-wrap.
Yan. Mga ilan ang isang laman ng ilang box yan?
128 boxes ang isang pallet.
Oh, yun. Yung isang pallet pong karga ng ano, sabihin niyo lang.
Ito, sabihin yung blank to.
Ito, 100, oh, 128 na binalot po sa ano, sa plastic.
28. 28. Ito kasi end na ng bottling, so hindi na siya napuno.
Oh.
So lahat yung mga napuno namin, may pumunta dito na semi-trailer truck, sinend na namin sa storage namin na malaki.
Ayan po.
So ganyan ang pag-process ng wine hanggang sa storage.
Talagang oh, step by step talaga. Napaka ano talaga. Mabusisi.
Ay, si Aaron, among
Hi, Alan.
Oh yeah.
Aaron.
Aaron. Aaron. Hi, Aaron. How are you?
So he's our cellar supervisor.
Yeah.
Oh yeah.
Nice meeting you. My son, my wife, my sister-in-law, my brother-in-law. This Aaron, the name you can trust. <laughs> Member PDIC. <laughs>
He's the cellar supervisor.
Huh?
Cellar supervisor.
Oh, super.
He's in charge of that.
Easy job at the moment.
Yeah.
It's just me.
Yeah. It's a bit quiet today.
Okay.
Quiet. So
Ay, ito po yung ating mga nag-assist po sa atin dito. Si Aaron po yung kanilang supervisor na
he's in charge of cellar.
oh, in charge of cellar.
Did you have a look?
So, at napakagandang ano, yung kanilang proseso eh malinis na malinis. Maganda. Hindi basta takbo lang ng takbo. Talaga hindi. Anyway, okay.
So dito tayo sa ano, ito na yung barrel na puno ng wine.
Ito naman yung
Ito yung kaharian ko. <laughs> That's the warehouse.
oo.
So, yan ang finished product na.
Finished product.
So, we store na ang mga wine dyan.
Yan. Finished product po yan. Nakikita nyo, finished product na po yan.
So, nandyan yung process ng trabaho ko sa computer, hanggang sa packaging, hanggang sa dispatching. So, yung nasa pallet na yan, ready to pick up na yan.
Ngayon. Pick up na.
So, bukas, i-deliver na yan sa customer. So, in here, may laman na yan.
Yan. Ito yung mga may laman.
Ito, Shiraz. So, Shiraz yan. Shiraz, Shiraz, puno yan.
Yes.
So, isang barrel, a normal barrel, 225 liters.
Lamig, oh. 200. Oh.
Parang drum.
Yung isang barrel po na laman ng wine ito, 225 liters ang laman po nito.
25 liters. So, lahat yan, nakikita nyo, puno ng wine lahat yan.
Oo, puno. Wala akong marinig na kabog eh. Punong-puno. Puro Shiraz po ito. Red wine. Yan o. Basta yan na ano.
SZ, SZ.
SA. Oh. SA.
Code na yun, code niyan siya.
Yan o. SA. Shiraz.
So, barrel number, brand.
Yan, bottle number nila. Barrel number.
So, yan ang mga wine namin na tinatawag namin museum wines. Yung mga kinikip namin. Yan yung mga nandito sa gilid. Ito na yung mga museum wines namin. Yan. Lahat na ng wine namin nandyan. Way back, nag-umpisa ang Bird in Hand hanggang sa ngayon.
Oo. Naka ano, yung ini-stock nilang matagal. Yung age.
Meron kaming wine dyan as far as 19 9, pag-umpisa ng Bird in Hand, 96.
Ano yung pinaka-oldest na naka-stock dyan?
Meron ata kaming 98, 96, mga Shiraz din.
Oo.
Pero quality-wise, kailangan pang ano yan ng wine natin.
Oo, Shiraz. Oo. Yung pong lugar na yun, nandun sa ano, ini-stock po nila doon. Ang mga naka-oldest na Shiraz na naka-stock po doon is 1998 na naka-stock po doon. Yung red wine na Shiraz. Yan, dito. Naka-stock doon. Po. Ito po naman yung laboratory nila para i-check yung mga sample ng wine.
Mga sample to, mga sample.
Ayan, laboratory nila. Dito po yung laboratory nila.
So ito yung dyan, ano yung sulfur, dissolved oxygen, residual sugar, lahat na yung alcohol, kung gaano ang content ng alcohol kada bote.
Sulfur.
Kasi mayroong specific na standard ang Australia, kagaya ng red wine. So meron yung mga 14% na alcohol. So kailangan within tolerable 14%, 13.9, 14.2, okay yan sila sa ano.
Okay. So ayan po, may mga ano silang content na ano, limitado dun sa content na 14, 13,
Mga suppose 14% ang legal ano ng Australia sa red wine.
40%. Oh.
So eto 14.5, so okay yan.
Well, yun. At least ito meron ng 14.5.
So hindi pwedeng lumampas ng 15 masyado ng ano yan. So para sa red wine.
Okay. Hanggang 14.5 lang. Hindi po lang pwede lumagpas ng 15.
14.5. 14% mas maganda kasi yun ang ideal na ano.
14%. Ang pinaka-the best daw, 14%. Naipakita ko sa inyo yung kabuuan, kung saan saan kami umikot ni No, yung ating warehouse manager. At ako po ay nagpapasalamat sa ating mga subscriber. Lagi po nakasubaybay. Huwag po kayong magsasawang mag-subscribe ng mag-subscribe dito po kay Jimmy Saints, ang ating channel, YouTube channel. At sa inyong lahat na talagang hindi bumibitaw, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, ito po si Jimmy Saints loves you. Alam niyo na, 3 times a day. Mabuhay po kayong lahat. God bless you more.